Alam ko may kanya-kanya tayong problema. At um, especially financial. Ayun ang lagi nating problema. Ito at uh, tutulong ka at tutulong kami hanggat kaya namin. Pero guys, meron din akong problema. Sana matulungan nyo ako dito. Dahil ayaw ko ring mawala ang, ang dami na ng pinagdaanan namin. At lagi ko siyang kasama. Ngayon, darating din ang punto na magkakaproblema din. Masaya ako sa video kung napapanood nyo, pero may malaki din talaga akong problema at sana matulungan nyo ako. At ayaw ko din sana mawala ang pinagsamahan namin. Ganitong darating din ang pagkakataon na may problema ka. Pero sana guys, matulungan nyo ako. Uh, ang hirap mag-open up ng problema guys. Lalo na ganito, magulo. Um, sana matulungan nyo ako guys. Uh, eto nga pala ang problema ko guys. Ayan oh. Ayaw kasi kumain. Kanina pa niya tinititigan. Ang, ang sarap naman tong manok na kinaahin ko sa kanya. Ay, ayaw niya kasi kumain guys oh. Tinititigan lang oh. Oh, kumain ka na. Pag ginagawa mo, ang sarap naman yan oh. Manok pa oh. Oh. Kain na. So ayan guys, sana matulungan niyo ako.